Mabuhay, mga Kapinoy! Narito na naman tayo sa panibagong aralin patungkol sa ortograpiyang Filipino, ang wastong baybay ng mga salita. Makikita sa slide sa kanang bahagi ang tamang sagot at ang paliwanag. Isa sa pangunahing kamalian natin ay ang pagbabaybay ng salitang iba't iba. Ang dapat na pagbabaybay nito ay walang gitling at lalagyan lamang ng kudlit gaya ng iba't iba o kung gusto mo naman ng gitling ay magiging iba-iba. Ang ibig sabihin ng iba't iba ay iba at iba o kaya ay samot-sari o sari-sari. Sunod naman, gigitlingan ba ang mga salitang gamo-gamo at paru-paro? Hindi po, kasi walang salitang gamo at wala ring salitang paro. Kaya't iisa lamang ang gamo-gamo at paru-paro na hindi dapat ginigitlingan. Ano-ano pa ba ang gamit ng gitling? Una ay ang paghihiwalay ng panlapi at ang salitang ugat na nagsisimula sa patinig gaya ng mag-isa. Maliban kung gusto mong magisa, huwag mo nang gitlingan. Ang tambalang salita gaya ng ingat yaman at bahaghari. Okay? Na kapag bibigyan natin ng pagpapakahulugan ay may pangatlong kahulugan gaya ng ingat yaman ay treasurer, ang bahaghari ay rainbow. Sunod ay kapag ginigitlingan natin ang ika na idinurugtong sa tambilang gaya ng 6, okay, o 6, ika-6, so may gitling. Maliban kung ang 6 ay salita gaya ng AN, IM, so hindi na natin gigitlingan kapag ka ika-6. Libreng-libre yung pag-uulit ng salita, kaya't gigitlingan din natin. Sa kanang bahagi sa itaas naman, kapag ang panlapi ay sinasamahan natin ng salitang hiram, ay ginigitlingan natin ang salitang mag, gitling, i, pag-iulit natin, okay? Encode, may gitling, magta, panlapi, tapos sinasamahan natin ng salitang hiram na type, magta, gitling, type, gayon din ang mag, gitling, expire, dahil ito ay salitang Ingles. Sunod naman sa ibabang kanang bahagi, kapanapanabik yung pag-uulit natin ng ilang pantig ng salitang ugat. Gayon din kapag nag-uulit tayo ng salita, isa-isa. Sunod, kapag nilalagyan natin ng apelyido ng babae, kaya nung siya ay dalaga pa, okay, at ngayon ay may asawa na siya, okay, lalagyan natin ng gitling gaya ng Maria Garcia Gitling Ramos.
Sunod naman ay pamatay lamok. Imbes na sabihin natin pamatay ng lamok, ay aalisin natin ng nang kapalit ng gitling. At syempre ang panghuli ay kapag ito ay sinasalin natin sa salita ang fraction, 1/4 sa Filipino ay isang gitling kapat, isang kapat. Sunod naman ay ang pagpapalit ng letra o ponema. Okay? Atake. So kapag lalagyan natin o dadagdagan natin ng hulapi na hin, okay, magiging atakihin. Hindi mo pwedeng sabing atakehin. Gaya din ng balot. Okay, hindi mo pwedeng sabing balotin, kundi balutin. Sa itaas na kanang bahagi naman ay nananatili ang i sa huling tunog ng salitang ugat ng sine, sinihan. Hindi pwedeng sinihan. Base, basihan. Sa kanang bahagi sa ibaba naman ay magiging consistent tayo, lalo na kapag matagal nang ginagamit ang pagbabaybay ng mga salitang babae, hindi babai, o kaya ay sampu, hindi sampu. Alin sa tatlong hanay ang lahat ay mali? Yung letrang A ba, okay? Letrang ba, letter C. So alin sa tatlong hanay ang kung susuriin ay mali sa pagbabaybay o pagkakasulat? So ang tamang sagot ay A. Okay, sapagkat yung mga materyales ay may pag-uulit o redundancy sa Ingles. Okay, imbes na sabihin mong mga materyales, dapat ay mga material o kaya ay materyales. Yung politika sa Ingles kasi ay PO. So nananatili yung O, hindi U, kaya politika. Prioridad, dapat ang basehan natin o batayan natin ng pagsasalin ay sa tunog Kastila. Okay? Prioridad, hindi prioridad. Hindi sa Ingles, kundi sa Kastila. Okay? Kung ano ang bigkas sa Kastila, ganun din dapat ang pagkakabaybay natin. So sa Kastila ay prioridad, dapat ay prioridad, hindi prioridad. Makaagham. Ang agham ay common noun o pangalang pambalana at ito ay nagsisimula rin sa patinig, okay? At inudugtog natin sa maka, so hindi natin ito lalagyan ng gitling. Gayon din yung panghuli, magplapla. Hindi dapat plapla, kundi papla. Magpaplansa. Okay? Yung letter B at letter C ay tama ang pagkakasulat kay pang-heuristic, komento, pwede rin namang mungkahi, pero tinatanggap pa rin naman yung komento, videotape, wala nang ibang salin kasi pag isasalin mo ang videotape sa Filipino ay mukhang mag-iiba na ang kahulugan. Makasurf, ang surf ay salitang hiram na idudugtog natin sa panlapi, gaya ng sinabi natin. Okay? Gigitlingan natin. Nakatutulong. Ang inuulit natin ay ang unang pantig ng salitang ugat. Ang salitang ugat ng tulong ay Ang unang pantig ng tulong ay tu, so yun ang inuulit natin, nakatutulong, hindi nakaka. Gayon din yung letter C, okay? Laptop, carbon, wala pong salin yan. So hinihiram natin ng lubusan. Bokabularyo, mula sa Kastilang vocabulario, o kaya ay vocabulary sa English. Makarizal, Rizal ay pantangi, dinudugtong natin sa panlapi, so may gitling. Magsi, gitling, kasi ang kasunod nito ay salitang Ingles, at ang kasunod naman ng sing ay along, na nagsisimula sa patinig, so lalagyan natin ng gitling. Kasi kung hindi natin gigitlingan, nagiging sing-along. Imbis na dapat ay sing, gitling, along. Kasi ang pagbigkas ay sing along. Alin naman ang tama sa pagkakasulat? Esmeralda. Okay, dapat ay E, hindi I. Maging consistent, gaya ng Esmeralda, estudyante, estilo. Pangrehiyon, hindi pang-regional. O kung gusto mo namang regional, kaya alisin mo yung pang. So pwedeng pang-rehiyon o kaya ay regional. Swerte. Dapat ay dinadagdagan natin ng U sa pagitan ng S at W. Kaya gaya ng kwarta. So maging consistent sa pagbabaybay, so dapat mayroong patinig sa pagitan ng cluster na SW o kaya ay KW. Ano-ano? Okay, yun ang tama. So hindi na natin ginagawang U yung O. Kapag inuulit natin, ay nananatili yung O. Ano ba dapat ang wastong pagkakasulat ng pangungusap na i-text mo ako? So gaya ng sinabi natin, ang panlapi kapag dinikit sa salitang Ingles o hiram, gigitlingan natin gaya ng i-text. Alin naman ang tama sa pagkakasulat ng pangungusap na makakasayaw ka kaya? So sabi natin, ang inuulit natin ay ang unang pantig ng salitang ugat. Ang salitang ugat ay sayaw. Yung sa, hindi yung ka. Kaya makasasayaw ka kaya. Alin naman ang tama sa pagkakasulat ng pangungusap na magdadrive ako hanggang Baguio? So ulitin ko, magda, ang drive ay salitang Ingles. So sa pagitan ng panlapi at hiram na salita ay gigitlingan natin. Huwag mo siyang tratratuhing iba. Kasi yung tratra, dapat ay tatra. Hindi uulitin ng cluster, kay gaya ng kaklase, hindi klaklase, paplansya, hindi plaplansya, nagdadra, hindi dradra, kundi nagdadrama. Ngunit ang salitang drama ay Ingles, so gigitlingan po natin.
Samantala, ang pangungusap na magkakasangga tayo. Yung kasangga kasi ay pangalang ay pambalana at ito naman ay nagsisimula sa katinig, kaya dire-diretsong walang gitling po ito, magkakasangga tayo. Okay, gayon din yung masarap kainuman, ang A at I ay parehong patinig, kaya't wala po itong gitling, maliban kung mag-inuman. Kung mag ang panlapi at ang kasunod na salitang ugat ay I, gigitlingan natin. Ngunit dito ay kainuman, parehong magkasunod ay patinig, so wala po itong gitling. Samantala, may mga salita pong walang katumbas sa Filipino. Kaya't kailangan nating hiramin ng lubusan kasi kung isasalin natin ito ay maaaring mag-iiba yung pag-unawa o kahulugan ng salita. Okay, so oxygen, formula, ito yung mga technical terms. Okay, Xerox machine, stethoscope, quota, bouquet. Okay, hindi mo pwedeng baybayin yung formula, yung F ay magiging P. Okay, P, formula. Okay, so nananatili na po yung F. So madalas yung C, X, V, F, Q, okay, na kapag may mga ganoong letra ay nananatili na lamang yung mga ganoong tunog, okay, sa pagsasalin natin ng mga salitang hiram. Maging ang mga katutubong salita ay hindi na rin po natin ito isinasalin kung ano ang bigkas, siya ang baybay, gaya ng kanyaw. Hindi mo na babaybayin yung kanyaw ng Kanyaw, kundi nananatiling kanyaw. Gayon din yung salitang Muslim na masjid. Alright, maraming salamat po. Gracias. Bien, merci, Bolzin. Kung mayroon po kayong mga katanungan, ay maaari kayong maglagay ng komento, okay? O kaya ay anumang puna dito sa ating post. Okay, at susubukin kong sagutin ang inyong mga katanungan o mayroon kayong mga karagdagang mga halimbawa ay mas magiging mainam para mas maging mapalawak yung ating ipinaliwanag patungkol sa ortograpiya. Maraming salamat. Mabuhay ka Pinoy!